Kamusta mga kaibigan? Napansin niyo na ba kung gaano kabilis nagbabago ang mundo? Mga digmaan, krisis sa ekonomiya, at mga gobyernong unti-unting kumukuha ng higit pang kontrol. Para bang lahat ng ito ay umaayon sa mga propesya na sinabi na noon pa man. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang paksa na bihirang gustong ipaalam sa inyo. Ang koneksyon ng Antikristo, ang pandaigdigang ekonomiya, at ang babala ni Jesus tungkol sa lahat ng ito. Kung gusto mong maunawaan ang mga palatandaan ng ating panahon at kung paano ito maaaring makaapekto sa iyong buhay, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa channel na ito at i-activate ang notification bell dahil magdadala ako ng mga nilalaman na magbubukas ng iyong mga mata sa katotohanan. Ngayon, huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, dumiretso na tayo sa mahalagang usapan. Binalaan tayo ng Bibliya tungkol sa isang pandaigdigang pinuno. Matagal nang ipinapaalala sa atin ng Bibliya ang tungkol sa pagdating ng isang pandaigdigang pinuno, isang taong lilitaw bilang isang tagapagligtas sa gitna ng kaguluhan. Ngunit ang tunay na layunin niya ay ang kontrolin at alipinin ang sangkatauhan. Hindi ito kathang-isip o isang modernong teorya ng pagsasabwatan. Inilarawan na siya sa kasulatan, kasama ang detalyadong paglalarawan ng kanyang paglitaw, impluwensya, at plano upang sakupin ang mundo. Ngunit paano ito mangyayari? Alamin natin ang tungkol sa makapangyarihang hula na ito at kung ano ang maaaring maganap sa hinaharap. Isang daigdig sa krisis, ang perpektong panahon para sa isang karismatikong leader. Isipin ang isang mundo na nasa matinding kaguluhan, mga digmaan, taggutom, pandemya, at mga krisis sa ekonomiya na lumalaganap na parang isang hindi mapigilang sunog. Ang mga tao ay desperado, hindi na alam kung kanino sila maaaring magtiwala. Ang mga pinuno ng mundo ay bigong makahanap ng solusyon at ang lipunan ay tila nasa bingit ng pagbagsak. Ito ang perpektong panahon para lumitaw ang isang pandaigdigang leader, isang karismatikong lalaki, matalino, mapanghikayat, at puno ng pangako. Ang lilitaw, nagdadala ng solusyon sa lahat ng problema ng mundo. Makikita siya bilang isang bayani, isang taong may lahat ng sagot, na kayang pag-isahin ang mga bansa at magdala ng katatagan. Ngunit binalaan tayo ng Bibliya, huwag kayong palilinlang.
Sa 2 Tesalonika 2:33-4, sinasabing ang lalaking ito ay tatawaging anak ng kapahamakan, sapagkat dadayain niya ang mga bansa gamit ang kanyang mga salita at kahanga-hangang tanda. Hindi siya agad lalabas bilang isang malupit na diktador. Sa halip, tatanggapin siya ng buong mundo bilang isang tagapamayapa at rebolusyonario. Ngunit, sa likod ng kanyang mabait na imahe, may isang lihim na plano upang ganap na sakupin ang mundo. Ang Antikristo ay sasakupin ang mga bansa. Ang pag-akyat sa kapangyarihan ng lider na ito ay hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng panlilinlang. Makakakuha siya ng suporta mula sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo at kikilalanin bilang tanging solusyon sa pandaigdigang krisis. Sa pahayag 13, inilalarawan na magkakaroon siya ng hindi pa nagagawang impluwensya. Pinag-iisa ang mga bansa at pinapatupad ang isang bagong pandaigdigang sistema ng pamamahala kung saan lahat ng desisyon ay manggagaling lamang sa kanya. Ang mga gobyerno na dating may kanya-kanyang kalayaan ay susunod sa kanyang mga utos. Magdadala siya ng mga kasunduang pangkapayapaan at mga programang pangkaunlaran upang wakasan ang mga hidwaan at pasiglahin ang pandaigdigang ekonomiya. Magtitiwala sa kanya ang buong mundo, naniniwalang siya ang leader na matagal nilang hinintay. Ngunit ito pa lamang ang unang yugto ng kanyang plano. Ang kontrol sa pandaigdigang ekonomiya, isa sa pinakamahalagang hakbang ng Antikristo, ay ang paghawak sa sistemang pang-ekonomiya ng buong mundo. Sa pahayag 13:16 hanggang 17, ipinahayag na walang sinuman ang maaaring bumili o magbenta ng walang pahintulot niya. Ibig sabihin nito, mawawalan ng halaga ang mga pambansang pera at isang bagong digital na sistema ang ipatutupad. Mawawala na ang perang papel at lahat ng transaksyon ay magiging digital at mahigpit na binabantayan. Kung pagmamasdan natin ang kasalukuyang panahon, unti-unti nang nangyayari ito. Dumarami ang mga bansang lumilipat sa cashless transactions. Ipinapakilala ang mga digital currency at nagiging mas dependent ang mga tao sa teknolohiya upang makapagtransaksyon. At dito papasok ang kanyang huling galaw. Ang mga taong tatangging sumunod sa kanyang sistema ay itatakwil. Hindi sila makakapagbukas ng bank account, hindi makakahanap ng trabaho, at hindi rin makakabili ng kahit anong pangangailangan. Ang kontrol sa relihiyon at isipan ng tao.
Bukod sa ekonomiya at politika, ang tunay na layunin ng Antikristo ay sakupin din ang espiritual na aspeto ng mundo. Hihingin niya ang pagsamba ng lahat. Sa 2 Tesalonika 2:4, sinasabing itatatag niya ang kanyang sarili bilang Diyos sa templo at hihilingin ang debosyon ng lahat ng tao. Hindi lang siya magiging pinuno ng mundo, kundi aangkinin niya ang pagiging Diyos. Gagamitin niya ang mga himala at tanda upang linlangin ang buong mundo. Maraming tao ang malilinlang, naniniwalang siya ang sagot sa lahat ng problema ng sangkatauhan. Ngunit para sa mga tatanggi sa kanya, matindi ang kaparusahan. Gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan upang patahimikin ang sinumang magtatangkang ipahayag ang katotohanan. Ang panlilinlang ay magiging napakalakas at kahit ang pinakamatalino ay maaaring madaya. Papunta na ba tayo sa direksyong ito? Ngayon, tingnan natin ang nangyayari sa ating paligid. Ang teknolohiya ay lalong lumalawak. Ang pisikal na pera ay unti-unting nawawala. Ang mundo ay unti-unting papunta sa isang global na ekonomiya. Ang mga propesya ng Bibliya ay hindi lang kathang-isip. Unti-unti silang natutupad sa ating panahon. Ngunit may pag-asa. Ipinangako ng Bibliya na babalik si Jesus upang tapusin ang kasamaan at itatag ang kanyang walang hanggang kaharian. Kaya huwag kayong magpalinlang. Manatili sa katotohanan at maghanda sa pagbabalik ni Kristo. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga rebelasyong biblikal. Ang krisis na magpapakilos sa pagbabagong ito, walang malaking pagbabago ang nangyayari ng walang dahilan. Upang tanggapin ng mundo ang bagong sistemang ito, kailangang makaranas muna ito ng isang matinding pagbagsak ng ekonomiya. Isipin mo ang isang sitwasyon kung saan ang pinakamalalakas na pera sa mundo, dolyar, euro, yen, ay bumagsak. Mataas ang presyo ng mga bilihin. Nagsasarado ang mga bangko. Natatakot at nagkakagulo ang mga tao. Nawawalan ng trabaho ang marami. Nagiging walang halaga ang pera. Ang matinding kaguluhan sa ekonomiya ay magbubukas ng pinto para sa isang himala, isang solusyon na ipapakilala sa buong mundo. At sa puntong iyon, lilitaw ang Antikristos dala ang kanyang mungkahi, isang pandaigdigang sistema ng pananalapi.
Walang krisis, walang inflation, walang katiwalian. Isang sentralisadong kontrol sa lahat ng yaman sa mundo. At tatanggapin ito ng mundo ng buong puso. Ang katapusan ng pisikal na pera at ang simula ng bagong panahon ng digital na ekonomiya. Sa ngayon, unti-unting nawawala na ang pisikal na pera. Mas pinipili na ng tao ang digital transactions, contactless payments, instant bank transfers, digital wallets. Ito na ang bagong normal. Maraming bansa ang nagsisimula ng mag-develop ng kanilang opisyal na digital currency. At ang susunod na hakbang ay hindi na maiiwasan. Isang pandaigdigang digital currency na may sentralisadong kontrol kung saan wala ng sinuman ang makakapagtransaksyon sa labas ng sistemang ito. Lahat ng transaksyon ay marirecord at mamomonitor. Ang gobyerno o isang pandaigdigang entidad ang may ganap na kontrol sa iyong pera. Kapag hindi ka sumunod sa sistema, maaari nilang i-block ang iyong account sa isang iglap. Isipin mo ang panganib nito. Kung lahat ng iyong pag-aari ay nasa loob ng sistemang ito, wala ka ng kalayaan. Sino ang hindi tatanggap? Sila ay itatakwil sa pahayag 13, ipinahayag na hindi magiging opsyonal ang bagong sistemang ito. Ang hindi tatanggap sa bagong ekonomiyang ito ay mawawala ng karapatan sa anumang transaksyon. Walang makakabili ng pagkain. Walang makakagamit ng serbisyong publiko. Walang makakapagtrabaho o makakapagpatakbo ng negosyo. Ang sinumang tumangging lumahok sa sistemang ito ay ituturing na rebelde sa bagong pandaigdigang gobyerno. At ano ang mangyayari sa mga nagre-rebelde laban sa isang totalitaryong gobyerno? Ang pag-uusig ay magsisimula. Paano ito tatanggapin ng mundo? Maaring iniisip mo, bakit papayag ang mga tao sa sistemang ito? Ang sagot ay simple. Dahil ito ay ipapakita bilang isang magandang solusyon. Sa simula, hindi ito ipapataw sa pamamagitan ng puwersa. Ihahayag ito bilang tanging solusyon upang mailigtas ang ekonomiya ng mundo. Ito ay ipapakita bilang mas ligtas, wala nang magnanakaw o pandaraya, mas epektibo, wala nang abala sa mga bangko, mas patas, para raw maiwasan ang katiwalian at money laundering. Ang media ay magpupush ng ideyang ito. Ang mga lider ng mundo ay magsasabing ito ang kinabukasan. Unti-unting maniniwala ang tao na wala ng ibang paraan. At bago mo pa namalayan, ang buong mundo ay kumbinsido na wala silang pagpipilian kundi tanggapin ito.
Ano ang malapit nang mangyari? Ngayon, tumingin ka sa paligid mo. Maraming gobyerno at bangko sentral ang sumusubok na sa digital currencies. Ang artificial intelligence ay nagsisimula ng mag-monitor ng mga transaksyon sa buong mundo. Ang ekonomiya ng maraming bansa ay nagiging mas mahina at mas nakadepende sa pandaigdigang solusyon. Hindi na ito tanong ng kung mangyayari. Ito ay tanong ng kailan mangyayari. Ngunit may isang katiyakan. Babalik si Jesus upang wasakin ang sistemang ito at itatag ang kanyang walang hanggang kaharian. Isipin mong magising sa isang mundo na ganap ng iba. Isipin mo kung paano magbago ang mundo sa isang iglap. Wala nang pisikal na pera, wala nang cash transactions. Lahat ng binibili at ibinebenta ay kailangang dumaan sa isang sentral na sistema. Upang makilahok sa sistemang ito, kailangan mong magkaroon ng isang espesyal na pagkakakilanlan. At narito ang pinakamalaking problema. Ang ID na ito ay hindi lang basta numero o dokumento. Ito ay isang tatak, isang sapilitang marka na nakalagay sa iyong katawan mismo. At kung tatanggihan mo ito, magiging labas ka sa sistema. Walang pagkain, walang trabaho, walang buhay sa loob ng lipunan. Ito ba ay science fiction? Hindi. Ito ay matagal nang ipinahayag sa Bibliya. At ang mundo ay patungo na mismo sa direksyong ito. Ang propesya ng Bibliya, babala sa pahayag, 13 pahayag 13, 16 hanggang 17. At pinipilit niyang tanggapin ng lahat, maliit at malaki, mayaman at mahirap, malaya at alipin, ang isang marka sa kanilang kanang kamay o noo upang walang sinuman ang makabili o makapagbenta maliban sa may tatak, pangalan ng halimaw o numero ng kanyang pangalan. Ibig sabihin nito, lahat ng tao ay mapipilitang tanggapin ang isang tatak. Ang tatak na ito ay kinakailangan upang makilahok sa ekonomiya. Ang pagtanggap sa tatak ay nangangahulugan ng buong pagsunod sa bagong gobyerno ng Antikristo. Ang pinakamapanganib, ang pagtanggap sa tatak na ito ay nangangahulugan ng pagtanggi sa Diyos. Paano ito maipapatupad? Ang pagbabagong ito ay hindi mangyayari agad-agad. Ito ay dadaan sa maingat na mga hakbang, pandaigdigang pagbagsak ng ekonomiya. Mawawala ang pisikal na pera at papalitan ng digital currency. Pagpapakilala ng teknolohiyang nakakabit sa katawan. Magiging normal ang paggamit ng biometrics at implants para sa pagbabayad.
Ganap na kontrol sa transaksyon, walang sino man ang makakagalaw ng kanilang pera nang hindi nalalaman ng gobyerno. Pag-aalis sa mga hindi susunod, ang mga tatanggi sa sistemang ito ay mawawalan ng access sa pagkain, tubig at trabaho. At ang pinakamasakit, marami ang tatanggap dito ng walang pagtutol sapagkat ito ay ipapakita bilang isang pag-unlad para sa sangkatauhan. Ano ang dapat gawin? Huwag magpalinlang, huwag sumunod sa sistemang ito. Lumapit kay Kristo sapagkat siya lamang ang tunay na daan tungo sa buhay na walang hanggan. Ibahagi ang katotohanan ito. Ang mundo ay papunta na sa huling yugto ng kasaysayan. Maghanda sapagkat si Jesus ay muling darating. Ngunit ang tunay na layunin ay ganap na alisin ang kalayaan ng individual at ilagay siya sa ilalim ng ganap na kontrol. Handa na ba ang teknolohiya? Kung ang propesiyang ito ay isinulat halos 2,000 taon na ang nakalipas, maaaring itanong natin, paano ito magiging posible? Ang sagot ay nasa paligid natin. Ang mga digital na pagbabayad ay pumapalit sa pisikal na pera. Ang biometric identification ay ginagamit na sa mga bangko at mga sistema ng seguridad. Ang mga microchip at digital tattoos ay sinusubukan na upang mag-imbak ng datos sa pananalapi at kalusugan. Ang mga digital na pera ng gobyerno, CBDC, ay nasa yugto na ng pagpapatupad. Ang mga bagay na dating imposible ay nangyayari na at parami ng paraming tao ang tumatanggap sa mga pagbabagong ito nang hindi nagdududa. Ipinapakita nito na ang landas patungo sa pagpapatupad ng sistemang ito ay matagal nang inihahanda. Sino ang hindi tatanggap? Sila ay uusigin. Binalaan tayo ng Bibliya na magkakaroon ng matinding pag-uusig sa mga tatangging tanggapin ang tatak na ito. Ang mga hindi tatanggap ng marka ay itatakwil sa sistema. Hindi sila makakabili ng pagkain, makakabayad ng mga bayarin, o makakahanap ng trabaho. Ituturing silang mga kaaway ng Estado, mga rebelde laban sa bagong pandaigdigang pamahalaan. Sa Mateo 24:9, binalaan tayo tungkol sa panahon ng matinding pag-uusig. Kung magkagayoy, ibibigay kayo upang pahirapan at papatayin kayo. At kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan.
Ang huling layunin ng Antikristo ay hindi lamang kontrol sa ekonomiya, kundi ganap na kontrol sa buhay at pananampalataya ng bawat isa. Hindi lang niya nais mamuno, nais niyang sambahin. Malapit na ba ito mangyari? Kung titingnan natin ang ating paligid, makikita nating malinaw ang mga palatandaan na ang mundo ay papunta na sa direksyong ito. Ang mga krisis sa ekonomiya ay nagtutulak sa mga bansa na maghahanap ng mga bagong solusyong pang-ekonomiya. Ang teknolohiya ay unti-unting pinapalitan ang pangangailangan sa pisikal na pera. Ang mga gobyerno ay nagmumungkahi ng sapilitang digital na identification systems. Dumarami ang galit at diskriminasyon laban sa mga taong nananatili sa pananampalatayang Kristiyano. Wala nang pagdududa, ang propesya ay natutupad sa ating harapan. Ngunit may pag-asa rin na ipinangako ng Bibliya. Sa pahayag 14.9 hanggang 10, malinaw ang babala ng Diyos. Ang sinumang tatanggap ng marka ay tinatanggihan ang kaligtasan. Dahil dito, mahalagang maging handa tayo sa espiritual na aspeto, palakasin ang ating pananampalataya, at manalig na tutustusan tayo ng Diyos sa gitna ng anumang pagsubok. Ano ang dapat gawin ngayon? Ngayong alam mo na ang propesiya, ang tanong ay, handa ka ba? Maging mapagmasid sa mga palatandaan. Huwag magpalinlang. Patatagin ang iyong pananampalataya sa Diyos, sapagkat ang tunay na hari ay babalik upang gumawa ng katarungan. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyo, ibahagi ito, palaganapin ang katotohanan, at manatili sa liwanag ng Panginoon. Ang dakilang pag-uusig sa mga hindi susunod. Isipin mo ang isang panahon kung saan wala ka ng kalayaang pumili kung ano ang iyong paniniwalaan, kung saan ang iyong pananampalataya, konsensya, at moralidad ay wala ng halaga. Isang panahon kung saan ang mga hindi susunod sa pandaigdigang sistema ay ituturing na banta, mga kaaway ng progreso. Ang panahong iyon ay paparating na. Binalaan na tayo ng Bibliya tungkol dito. Sa Mateo 24:9, sinabi mismo ni Jesus, "Kung magkagayoy ibibigay kayo upang pahirapan at papatayin kayo, at kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan." Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na ang mga hindi yuyuko sa pandaigdigang gobyerno ng Antikristo, ang mga mananatiling tapat sa Diyos at tatangging tanggapin ang kanyang marka ay magdurusa sa matinding pag-uusig. At hindi ito isang walang basehang takot.
Ang pag-uusig ay magsisimula sa pamamagitan ng diskriminasyon at pang-ekonomiyang paghihigpit, ngunit ito ay magiging mas matindi sa paglipas ng panahon. Isang mundo kung saan ang pagsasabi ng hindi ay magiging krimen sa simula, ang bagong pamahalaang ito ay magmumukhang makatarungan, puno ng pangako at nagdadala ng kapayapaan. Isang pandaigdigang gobyerno, isang sistema ng pananalapi na kontrolado ng isang entidad, isang universal na relihiyon na tumatanggap ng lahat. Ang kanilang pangako? Kung lahat ay magkakaisa, magkakaroon ng kapayapaan at kasaganaan. Ngunit ang pagkakaisa na ito ay sapilitan. Wala nang espasyo para sa mga hindi sang-ayon. Sino ang unang target? Ang mga tunay na nananalig sa Diyos. Ang pagpapalayas sa mga mananampalataya, ang unang yugto ng pag-uusig ay hindi sa pamamagitan ng marahas na pag-atake, kundi sa unti-unting pag-aalis ng kanilang karapatan sa lipunan. Hindi na sila makakabili o makakabenta. Mawawalan sila ng trabaho at kabuhayan. Ituturing silang mga radikal at mga hadlang sa kaayusan. Dahil sa takot, marami ang magpapasakop. Tatanggapin nila ang bagong sistema kapalit ng seguridad at kaginhawaan. Ngunit ang mga hindi yuyuko, sila ang uusigin. Mga batas at kontrol, formal na pagsisimula ng pag-uusig. Upang bigyang katwiran ang pag-uusig, lilikhain ng gobyerno ng Antikristo ang mga batas na huhubog sa bagong kaayusan. Ilegal na ang pagtanggi sa marka ng halimaw. Ipinagbabawal na ang pangangaral ng tunay na salita ng Diyos. Anumang pagtutol sa bagong sistema ay ituturing bilang terorismo. Ang sinumang hindi susunod ay aarestuhin, huhulihin, at papatayin. Sa pahayag 13:7, sinabi na makikipagdigma ang Antikristo laban sa mga banal at sila'y kanyang tatalunin. Ibig sabihin nito, ang pag-uusig ay magiging totoo, matindi, at pandaigdigan. Ang tuwirang pag-uusig ang mundo laban sa hinirang ng Diyos sa kalaunan, ang mga hindi tatanggap sa sistemang ito ay hindi lamang itatakwil, kundi hahabulin pa. Isusumbong sila ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Idedeklara silang mga kalaban ng Estado. Lahat ng tatangging yumuko ay haharap sa pinakamalupit na kaparusahan. Ang tanong ngayon ay, handa ka ba para sa darating na pagsubok? Sila ay dadalhin sa pilitan upang mamili sa pagitan ng pagpapasakop o kamatayan.
Sa Lucas 21, 16 hanggang 17, tayo ay binalaan. At kayo'y ibibigay kahit ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang ilan sa inyo. At kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Magkakaroon ng isang matinding pangangaso sa mga tatangging tanggapin ang bagong pandaigdigang kaayusan. Magkakaroon ng mga mata ang gobyerno sa bawat sulok ng mundo. At sino mang mahuli ay haharap sa dalawang pagpipilian, sumuko at tanggapin ang pamamahala ng Antikristo. Mamatay para sa pananatili sa katapatan sa Diyos. Ang halimbawa ng mga martir, ang mga hindi tumanggi sa katotohanan. Ang Bibliya ay puno ng halimbawa ng mga lalaki at babae na hindi ikinaila ang kanilang pananampalataya kahit sa harap ng kamatayan. Si Daniel ay itinapon sa yungib ng mga leon sapagkat tumangging ihinto ang kanyang panalangin sa tunay na Diyos. Sina Sadrake, Mesake at Abednego ay inihagis sa nagliliyab na pugon dahil tumangging lumuhod sa hari. Ang mga unang Kristiyano ay inusig at pinatay dahil hindi nila itinatwa si Jesus, at ang kasaysayang ito ay mauulit sa mga huling araw. Magkakaroon ng mga kalalakihan at kababaihan na mas pipiliing magdusa kaysa itatwa ang kanilang pananampalataya. Sila ang mga martir ng Panginoon, ang mga mag-aalay ng kanilang buhay dahil sa pagmamahal kay Kristo. Ngunit isang bagay ang tiniyak ng Bibliya, hindi sila pababayaan ng Diyos. Ano ang malapit nang mangyari? Ngayon, tingnan mo ang iyong paligid. Ang hindi pagpapahalaga sa mga Kristiyano ay lumalala. Ang mga kalayaan ay unti-unting nililimitahan. Ang mundo ay inihahanda para sa isang sistema kung saan walang puwang ang paglaban. Ibig sabihin, ang panghuling pag-uusig ay papalapit na. Ngunit may pag-asa. Sa Pahayag 24, ipinangako ng Diyos na ang mga mananatiling tapat hanggang wakas ay maghahari kasama ni Kristo. Maging handa ngayon. Ngayong alam mo na ang katotohanan ito, ang tanong ay, handa ka bang manatiling matatag kapag nagsimula na ang pag-uusig? Binalaan tayo ng Bibliya na maging mapagmasid, maging handa, at manatiling matatag sa pananampalataya.
Dahil dito, huwag kang manahimik, huwag kang yumuko. Palakasin mo ang iyong pananampalataya ngayon habang may oras pa. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan sa iyo, ibahagi ito, ipalaganap ang katotohanan at manatili sa liwanag ng Panginoon. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ingatan tayo sa panahong ito ng katuparan ng mga propesya.